Madalas ka bang maihi pag bumabiyahe? Let's rate yung mga CR sa gas station. Shell, hindi lang maganda, mabango, sigurado malinis pa yung CR. Kahit sa Metro Manila or probinsya man, for sure malinis yung CR ng Shell. Yung iba nga dyan naka-aircon pa. Kung madalas kang bumiyahe pa norte, for sure kilala mo tong gas station na to. Centrum. Simple lang yung CR nila pero sigurado malinis. Wala pa ako napuntahang Centrum na madumi. Unioil, malinis yung CR nila pero kadalasan hihiramin mo pa yung susi sa cashier. Caltex, 50-50, merong malinis, merong madumi. So, pili-pili ka na lang ng magandang branch. Petron, karamihan mapanghe. <laughs> Para kang ano, nasa horror movie. Sobrang bihira yung Petron gas station na malinis yung CR. Clean Fuel, madamot. Malinis yung CR nila pero yung iba may pin code sa pinto. Or yung iba naman may nakalagay, bawal umihi kapag hindi ka nagpagas doon.